Okay. Try natin mag-withdraw gamit yung GCrypto sa GCash. First time ko itong gagawin. So, sabi, kukunin muna natin yung USDT natin sa GCash. So, out muna tayo dito. Punta tayong GCash. Okay, nandito na tayo sa GCash. I-view all natin dito. View all. Tapos, punta tayo sa GCrypto. First time ko gagawin mag-withdraw gamit ito. So, matagal talaga siya. Matagal siya mag-loading. Okay, so may balance pala ako dito 27 pesos. So, sabi, i-see all natin, see all, para makuha natin yung USDT natin. So, yung TRC Tron, yung gagamitin natin, wag to. Kasi Ethereum yan. Hanapin natin yung USDT na Tron. Oh, ito siya. May apat itong USDT. Ito, hindi to. Hindi, hindi yan. Ito yon siya. Ito. Itong Tether Tron. So, open natin. Magkano yung, mahal, mahal ngayon. Puntahan 58. So, receive. Pindutin yung receive. Para makuha natin yung USDT natin. So, ito na yung USDT natin. I-copy natin. Okay, na-copy na natin. Lalabas na tayo. Pupunta na tayo sa ating Poppo. Okay, nandito na tayo sa Poppo. Withdraw natin. First time ko itong gamitin kasi lagi ako nasa Coins PH gumagamit. So, meron ako ditong luma na USDT. Pindutin tong dalawang arrow. Ito. Para mapalitan natin. Tapos, i-view. Okay, ito yung aking lumang USDT. Pindutin nyo lang tong X sa gilid. Ayan o, may X. So, i-paste natin yung nakopy natin na USDT doon sa ating GCrypto. Submit. Antayin lang yung matapos yung 3, 2, 1. Check. Okay, nakabind na siya. Withdraw now. Enter 30. Submit. Okay. Okay, wait lang natin kung nag-success na siya. Back natin. Tapos punta tayo sa ating inbox. O, wala na siya. Wala na. Punta tayo sa ating inbox. Tingnan natin kung magkano yung $30. Yes. So, ayan siya. 1725. Yung $30. 1725. Antayin na lang natin mag-success kasi naka-paying pa siya. O, ayan, paying pa siya. So, antayin natin. 754. 753 pala. 54. Tingnan natin kung ilang minuto ba siya bago pumasok doon. Okay, ano lang siya? 53, yun, no? 53. 2 minutes lang, mahigit. Pumasok na siya. Tingnan natin sa ating GCash kung nandun na ba siya. Okay, i-back lang natin to kasi tapos na natin to makuha. Back. So, wala pa siya. Oh, ayan na siya. Pumasok na siya. Ito pala yung na-receive natin kasi di ba may balance pala ako doon kanina. So, 1725 sa Poppo. Yung na-receive natin is 1741. Ayan siya, 1741. So, ayan pala yun. So, ibenta na natin. Ito, Tron. 17, magkano yun? Magkano nga yun? Nakalimutan ko magkano yun. <laughs> Okay, sell 1768.30. So, 30 lang pala pwede siya ilagay. So, sell now, 5.
Okay, successful na siya. So, ganun talaga, mag-log out talaga siya. So, nag-log out siya ng sa kanya lang. <laughs> Pagkatapos magbenta, punta tayo ulit doon. <coughs> Tagal. So, ayan na siya. Yun na, withdraw na. Hindi na kasali yung 27 ko na ano. Dapat 30 lang talaga. So, i-withdraw na natin. Magkano yun? 1741.23. Ay, 23. Continue. Wala pala siyang bayad. Ayan o. Zero. Okay, bakit na ganyan? Okay. Okay, meron daw doon sa email. Ah, okay. Sa email pala yung code, hindi sa number. So, ito yung code natin. 865362. 865362. Submit. Okay, successful na siya. Tingnan natin kung nandun ba sa ating fund. Back, back lang tayo. Hindi nasali yung 27 ko. Bakit kaya? Transaction. Oh, ayan siya. 1741. Pumasok nga. Wala naman itong laman yung GCash ko. 11 lang ata yung laman dito. Oh, 1752 kasi may 11 ako dito eh. So, pumasok na siya. Madali lang. Wala pa. Walang 10 pesos na bayad. So, thank you.